May good news nga dito kay LeBron James pati na rin sa team ng L A Lakers na magpapatuwa dito nga sa mga Lakers fans. Well, unahin natin ang good news patungkol nga sa team ng L A Lakers nang dahil ito nga si Rob Pelinka, abay very early ay super active na nga agad ngayong off-season patungkol nga sa mga players na pwede niyang kunin para nga idagdag dito sa Lakers at mag-improve ang kanilang chances to win a championship. At unahin nga natin ang balita patungkol dito kay Collin Sexton to Lakers. Well, in-explore na nga daw kasi ng L A Lakers mga idol ang pwede nilang idagdag dito kay LeBron pati na rin kay A D at sa kanilang bagong head coach na si J J Redick, at si Sexton nga ang isa sa mga potential trade target nga daw dyan at ang kanilang original na trade target na rin nung sa season pa lamang na si Dejounte Murray. Ito nga daw dalawang gwardyang ito ang ngayon ay parang nasa isip ng L A Lakers para nga kuhanin ngayong off-season gamit nga ang kanilang mga picks at mga assets. And well, hindi lamang gwardya ang hanap nito ni Rob Pelinka ngayong off-season nang dahil ngayon nga mga idol pati itong si Jerami Grant ay isa na rin sa kanilang mga trade target, mga tinatarget ngayong off-season na idagdag dito nga sa L A Lakers, at maaaring gamitin nga daw nila ang kanilang number seventeen pick this year. At may connection nga rin itong si Grant dito nga sa team ng L A Lakers nang dahil ang agent ni LeBron pati na rin ni A D at pati na rin ni Jerami Grant ay iisa lamang. And hindi lamang gwardiya, mga forward, pati na nga rin mga center ay tinitingnan na rin ng L A Lakers. At ang kanilang unang ang tiningnan ay itong si Jonas Valanciunas. Sabi nga dito sa report, the Lakers could target Jonas Valanciunas as their starting center. And well, nabanggit na rin kasi ng L A Lakers na binabalak nga nilang mas palaruin pa si Anthony Davis sa power forward position. At ito ngang si Valanciunas is definitely the perfect center alongside Anthony Davis nang dahil itong si Jonas mga idol can shoot the three ball, may spacing na dala. And then speaking of spacing, abay si Brook Lopez din ang isa sa mga tinitingnan ngayon ng L A Lakers kung makakagawa ba sila ng move sa kanya. At hindi lamang yan dahil maraming ang kakumpetensya ang L A Lakers dyan. Nandiyan ang Grizzlies, ang Thunder, ang Mavericks, ang Pelicans, pati na rin ang Houston Rockets. Pero talaga nga namang magandang makita ng L A Lakers si Rob Pelinka ay actively looking and searching para nga sa mga players na pwede nilang idagdag dito sa Lakers roster para nga makatulong dito sa kanilang mga superstars at sa kanilang plano na manalo muli ng kampyonato. At ang good news naman patungkol dito kay LeBron James, abay ang L A Lakers nga daw kasi ay committed to signing LeBron James to a three-year one hundred sixty-two million max contract deal. And wala, talaga namang napakalaki niya ng mga idol at pagpapakita nga lang ito ng L A Lakers na gusto nga nilang i-retain, panatilihin si LeBron James dito nga sa L A Lakers. At gaya ng sinabi ng owner nila pati na rin ni Rob Pelinka, they want LeBron James to retire as a Laker. And well, itong pagpapakita nga nila mga idol ng kanilang interest na panatilihin si LeBron. At ngayon eh, titingnan at abangan na lang natin kung anong magiging desisyon ni LeBron James mga idol, kung siya ba ay babalik dito sa L A Lakers or lilipat. Pero so far, ayon nga sa mga rumor ay very likely na si LeBron will return sa L A Lakers. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa mga balitang ito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.